No? Dito na tayo. Oh, ito yung kasalukuyan, no? Gaganap dito. So, tingnan natin kung anong ganap naman dito, no? Kasi hindi dito pumunta yung unang bugso nitong naka-ano na ito. No?
Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Yan.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Oseas. Ito ang sabi ng Panginoon. Israel, manumbalik ka na sa Panginoon na iyong Diyos. Ang pagbagsak mo ay bunga ng iyong kasamaan. Dalhin ninyo ang inyong kahilingan. Lumapit kayo sa Panginoon at sabihin ninyo, patawarin mo na kami. Kami iyong kahabagan at tanggapin. Maghahandog kami sa iyo ng pagpupuri. Hindi kami mailigtas ng Assyria. Hindi kami sasakay sa mga kabayo. Hindi na namin tatawagin Diyos ang mga larawang ginawa lamang ng aming mga kamay.
So, yan. Dito na tayo sa may Plaza Miranda.
Sa iyo lamang makakatagpo ng awa ang mga ulila.
Yung gaganapin kasi sa Kartilya, no, ay mamaya pagbalik pa nung karaban.
Sabi ng Panginoon, patatawarin ko na ang aking bayan. Mamahalin ko sila ng walang katapusan, sapagkat mapapawi na ang aking galit.
So, itong bugso na ito na pumunta dito sa may ano, no.
Ako'y matutulad sa hamog na magpapasariwa sa Israel.
So, siyempre, prayer rally ito, no. So, diyan sila nagpe-pray sa loob ng may ano,
At mamulaklak siyang gaya ng liryo.
Quiapo Church.
Mag-uugat na tulad ng matibay na punong kahoy. Dadami ang kanyang mga sanga, gaganda siyang tulad ng puno ng olibo at hahalimuyak gaya ng Libano. Magbabalik sila at tatahan sa ilalim ng aking kalinga. Sila'y yayabong na gaya ng isang halamanan. Mamumulaklak na parang punong ubas, at ang bango'y katulad ng alak mula sa Libano. Efraim, lumayo ka na sa mga Diyos-Diyosan. Ako lamang ang tumutugon at nagbabantay sa iyo. Ako'y katulad ng sipres na laging luntian, at mula sa akin ang iyong bunga.
Ayan, no. Ito yung harapan ng Quiapo Church, no. Ito yung Plaza Miranda.
Ang mga bagay na ito'y dapat unawain ng matalino at dapat mabatid ng marunong. Matuwid ang mga daan ng Panginoon, at doon tumatahak ang mabubuti.
We love you, President Duterte. Salamat, sir. Salamat.
Ngunit madarapa ang mga ahas na sumaway.
Samantala, mabuhay ang mga Pilipino. Salamat po. Salamat. Ayan.
Ang Salita ng Diyos.
Tinig ko'y iyong pakinggan. Ayan. Sa paglabas namin sa bansa ng Brazil, Pupurihin ka na aking Panginoon. Kung
Michael Romoldon, salamat po sa inyong amping. Salamat sa iyo, sir. Salamat.
Siya sa inyo'y
So nandito po tayo sa Plaza Miranda. Tapat po tayo ng Quiapo Church. Ayan po yung Quiapo Church. Ayan. So madami-dami na rin tao dito. Ayan. So ito po ay ayon sa ating mga nakausap, hindi sila napasama doon sa caravan kasi limitado lang yung sakyan. So saan ba kayo galing yan, sir?
Galing kami sa ano, diyan sa may City Hall.
Ah,
Kaya sabi, dapat doon ang ano, meeting area dyan sa may Dapat, oh, nag-meeting place na kami dito sa may kwan.
Kartilya.
Pero sabi doon daw magtatapos na yung karaban mamaya doon sa may
Eh, nandito yung mga NPA eh. Sabi nila.
<laughs>
Eh kayo, baka NPA kayo.
Doon, magkaiba yon sa may Liwasang Bonifacio nagaganap yon yung ibang ano, yung atin naman siguro doon sa may Kartilya ng Manila sa may KKK.
<laughs> Oh. Oh.
So, anong mensahe mo kay Tatay Digong, sir, sa birthday niya?
At tatay, happy birthday po. At saka sana paling kayo. Pati si VP Sara. Kayong lahat po.
Yan, yan.
Yun.
Salamat po, salamat.
At saka Marcos resign. Yun ang gusto ko.
Yun. Anong pangalan niyo, sir?
Ha?
Anong pangalan niyo?
Kibo. Kibo.
Okay.
Kibo.
Okay. So, salamat po, salamat.
Yes.
Yan.
Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, lumapit ang isa sa mga eskriba kay Jesus at tinanong siya, "Alin pong utos ang pinakamahalaga?" Sumagot si Jesus, "Ito ang pinakamahalagang utos. Pakinggan mo, Israel, ang Panginoon na ating Diyos, siya lamang ang Panginoon. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip at ng buong lakas.
Oh, mainit, mainit. Dito tayo sa tabi. Tayo sa tabi.
Ito naman ang pangalawa.
Yan. Good afternoon, ma'am.
Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili.
Sir, good afternoon, sir. Anong mensahe ninyo sa birthday ni Tatay Digong?
Wala nang ibang utos na hihigit pa sa mga ito." "Tama po, ang mga eskriba. Totoo ang sinasabi ninyo.
Saan pa kayo galing niyan, ma'am?
At wala nang iba liban sa At ang umibig sa kanyang Hindi naman, mga 9.
Ah, layo ah. So, umaga pa kayo umalis doon, ma'am. Ah, okay.
At ang pag-ibig sa kapwa gaya ng kanyang sarili ay higit na mahalaga kaysa magdala ng lahat ng mundo na susunugin at iba pang pagkain.
So, hindi kayo sumama sa karaban. Okay. Salamat po, salamat. Yan. Yan.
Nakita ni Jesus kung talino ang kanyang sagot.
Ano mensahe mo kay Tatay Digong, sir? Birthday niya.
Kaya't sinabi niya, "Malapit ka nang makakuha ng pangangaral.
<laughs> Ayan. Saan pa kayo galing yan, sir? Ah, magkasama kayo. Salamat po, salamat.
Wala nang nakakapagtanong kay Jesus.
Yan, no? So patuloy tayo nandito sa may
Mga kapatid, ang mabuting balita.
Plaza Miranda. Hello po, magandang hapon. Mensahe po kay Tatay Digong, ma'am.
Pagaling ka, Tatay Diggs. Huwag ka magkakasakit ha.
Yun.
Kailangan umuwi ka. Para sa amin, kawawa kami.
Ayan. Saan pa kayo galing yan, ma'am?
Bulacan pa po.
Ah, Bulacan, no?
Marilao, Bulacan.
So, solid Bulacan to.
Pagaling ka, Tatay Diggs.
Ayan. Anong pangalan niyo, ma'am?
Ito lang kami. Blessy po.
Ayan, si Ma'am Gracie.
Ito lang kami.
So, ito from Mindanao ito. Ang lakas ang arrive nito.
Misyonero, si Father Joseph Briones, siya po'y naka-assign sa Archdiocese of Mambog sa Tainan.
Ayan, so nagkakaisa dito, no? From Bulacan, from Rizal, no? So saan man kayo galing ng
Kaya welcome back kay Father. I-welcome naman natin si Father Joseph sa simbahan muli ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno.
ng ating bansa, no, ng ating mundo, no? So isa-isa po tayong ano.
Ngayon po ay Biyernes sa ikatlong linggo ng Kwaresma.
So ito po ano, nung una nananawagan tayo ng bringing home.
Kahit na winelcome natin ng mahinhin na palakpak si Father dahil nga Kwaresma ngayon, wala nga masyadong palakpak.
So ito na naman, no, ay solidarity movement, no, magiging solid, no?
Dahil Biyernes ay araw ng pangingimim o yung ating tinatawag na abstinence.
Magiging ano na tayo, magkakaisa na tayo. Yan po. Mensahe kay Tatay Digong, sir.
Magbabawas muna tayo, baka nakakalimutan
Ha? Yung
Mensahe kay Tatay Digong.
ninyo, Biyernes ngayon.
mensahe ko kay Tatay Digong, siyempre sana, ay, happy birthday pala kay Tatay Digong.
Bawas ng kain muna, lalo na ng karne at ng matataba.
Happy 80th birthday, Tay. Alam mo naman na mahal na mahal ka ng mga tao Pilipino, no?
Kwaresma, baka nakalimutan mo kanina. Huwag mo nang ulitin ulit mamaya.
Dito kami ngayon, no, naramdaman din namin kahit paano sa pamamagitan po nito, eh, may padama namin sa inyo ang aming pagmamahal, mainit na pagmamahal, Tay Digong.
Bawas na. At isa sa mga binabawasan din natin ay siyempre yung mga palamuti at ang pagpalakpak nga pagkatapos ng homiliya at ng misa.
Tsaka, hinihintay ka namin dito sa Pilipinas.
Well, pagmisa,
Alam natin na yan na
Eh di
kaya naman tayo
wala kang kasalanan.
ba nakauwi siya, nasa Davao na siya, sir?
pumalakpak ay hindi dahil kay Father, kundi dahil tayo ay binasbasan muli ng Poong Nazareno.
Hindi pa natin masabi yan, pero kung nandun man, Tay, talagang unang-una kami ditong magiging masaya.
Kaya kung meron mang may karapatang bigyan ng palakpak, ng pasasalamat at papuri, ay ang ating mahal na Poong Jesus Nazareno.
Yun ang pinaka-birthday gift talaga sa amin kapag nandito ka man siguro sa Pilipinas na, eh, kami ang unang magiging masaya doon. Tay. Thank you, Tay. Thank you sa iyong pagmamahal.
Ayan.
Bigyan natin ng malakas na palakpak, ng papuri at pasasalamat ang ating mas malakas para sa Kanya.
Kahit ano pa yung iba to sa iyo, Tay. Wala talaga ano, lahat ng mga mainstream media, naririnig ko yung sa DZBB din, sa radyo, talagang kung paano kanila sisirain, hindi maganda talaga pakinggan, pero alam naman ng buong Pilipino, Tay, kung paano mo kami pinapahalagahan.
Kaya pagkatapos ng homily, walang karapatan si Father na palakpakan. Poong Jesus Nazareno lamang. Sabihin nga natin sa mga katabi natin, sabihin niyo po sabihin niyo sa katabi ninyo, malapit ka na.
Ako bilang OFW, Tay, hindi ako aabot ng 7 years plus 2 years, 9 lahat, kung hindi dahil sa'yo.
Bakit ayaw sabihin? Eh bakit sa akin kayo nakatingin?
Dahil alam namin kung paano mo kami pinangalagaan. Salamat sa'yo, Tay Digong.
Ulitin, ang hindi
Happy birthday ulit.
Saan pa kayo galing yan, sir?
magsabi nito,
Ha?
Saan kayo galing?
Korea po.
wala na.
Ah, ganun.
Sabihin natin sa katabi natin, malapit ka na.
Bali, nag-ano na ako, galing na ako ng Saudi. Nung nag-Saudi ako, hindi pa yun siya. Nung nag-Qatar, talagang una ko ano, sa kanya lahat yung 5 years ko
Ah,
Kayo talagang malisyoso kayo.
doon. Hanggang sa
so, wala naman
Alam niyo ba kami, malapit
dito na sa Korea.
tayong masabi kasi talagang siya lang talaga ang
ka na.
Ay, oo.
tunay na nagmamahal sa mga
Malapit ka ng buhusan
Oo talaga, siya lang talaga.
OFW, no?
ng biyaya ng Poong Jesus Nazareno.
Kaya wala akong masabi sa kanya. Talagang yung pag ano niya, yung pagsabi sa kanya na susugpuin niya yung droga, tinupad niya yon.
Amen!
Ito lang human rights na nakikialam dahil mas pinapahalagahan pa nila yung buhay ng mga kriminal kaysa sa mga nabiktima.
Pinangungunahan na talaga ang Diyos. Yan ang mangyayari sa atin kapag inuunahan tayo ng takot.
O ni isa hindi sila naglagay doon sa Senado or sa Kongreso ng ano, ng isang pamilya man lang na nabiktima ng mga drogista.
Kapag ikaw ay nagpapauna, nagpapatalo sa takot, pangamba, kakayanin ko kaya, magagawa ko kaya, baka hindi ko matapos, baka hindi ko makuha.
O nasaan na yung mga pamilya na dapat isama din nila doon para maramdaman din nila kung ano yung sakit ng naramdaman nila, pinatay sila ng mga kriminal.
Wala pa nga.
Hindi yung ilalagay nila yung mga nabiktim lang ng EJK, sila-sila naman nagpapatayan.
Eh paano kung hindi mo ginawa? Yung pala ay may nakaabang ng pagpapalang darating.
Ipapahid mo kay Tatay Digong, <laughs> ano ba sinabi ni Tatay Digong?
Kaya makinig kayo.
Di, isama nyo na yung may sakit ng cancer, isama nyo na sa gasaan ng bus, ilagay nyo na sa akin lahat.
Kapag kayo ay nakakaranas ngayon ng isang matinding pagsubok, kapag ikaw ngayon ay dumadaan sa isang matinding problema, pasakit, huwag mong isipin kagad na ito na ang
No, di ba sabi niya, kasi halos lahat ipinahid. O ngayon, yung warrant na sinasabi nila, ilan ang taong nakalagay? 43. Asan ang EJK na sinasabi doon?
Ito na ang katapusan.
Hindi yung mga 30,000 o 100 million pa yan.
Bilang mga Kristiyano, deboto ng Poong Jesus Nazareno, ang tanging nating iisipin, puno ng pag-asa at pananampalataya, Lord, mukhang may hinahanda at
Parang ang hirap kasing paniwalaan eh. Kasi sila-sila lang naman nagpapatay mga drogista. Kunwari, may isang drug lord dito. Bago pa siya isumbong, di pinatay niya na yung mga ano, eh, ganun ang nagiging sistema dyan.
Oh.
Sila-sila na yung nag-aaway-away.
niluluto ka dakilang biyaya para sa
Kung hindi totoo siyang tao, ba't gano'n na kadami yung
Oo. Oh, ay, ang dami, di ba?
Amen.
nagmamahal?
Ngayon, kung totoo man na, oh, killer siya, sabihin
Nagiging tourist spot daw yung
Kaya
natin killer siya,
sahig.
yung salitang malapit ka na, narinig natin yan sa Ebanghelyo ngayon.
for the sake of the argument, oh. Kung killer siya, oh, anong nangyari dyan? Anong nangyari sa mga Pilipino?
Sa seminaryo, nung kami nag-aaral, sa ganyang paraan ipinaliwanag ang kaharian ng Diyos.
Buong mundo, nagsiselebrate na, hindi sila nagsiselebrate, kundi nagkakaisa para panawagan na makauwi na siya ng Pilipinas.
The kingdom of God is already but not yet.
Hindi talaga ang tunay na kriminal si Tatay Digong.
Anong ibig sabihin nun?
Eh kung masamang tao siya, walang magmamahal ng ganito sa kanya ngayon.
Ang kaharian ng Diyos ay pwedeng magsimula dito at ngayon.
O tingnan mo, siyempre yung mga humuli sa kanya, wala naman din sila magagawa kasi ginawa nga lang naman nila yung trabaho.
Already, but not yet.
Pero sa pamamagitan ng nangyari ngayon, katunayan lang nila na bugok ang sistema ng Pilipinas at ang namamalakad.
Malapit na. Kung tayo ay buhay sa pagbibigayan, pagtutulungan, pagpapatawad, pag-ibig, ito ang simula ng paghahari ng Diyos.
Nakakahiya, buong mundong nakakita, hindi lang isa. Di ba? Yun ang pinakapangit na nangyari ngayon.
Kaya nung sabi ni Kristo doon sa eskriba nagtanong, ano po ang pinakamahalagang
Yung mabuting tao, ginawa nilang masama. O ngayon, anong reflect ng mamamayang Pilipino?
Oo,
utos?
Eh,
Alam niyo, mga
nakikita sa buong mundo.
minahal palalo. O,
Oo, minahal pa.
maraming
<laughs>
At
nagtatanong sa kanya,
mali yung
hindi lang,
pero tandaan natin, wala tayong maililihim sa Diyos.
ano nila. Padala natin ito si Digong para tapos na. Wala nang ano, wala nang
Kung kaya mong lokohin ang ibang tao, kung kaya mong manlinlang ng ibang tao,
kakalaban sa alyansa. <laughs> O anong nangyari?
pero itong ginawa nila, sir, imbis na
Oh.
sapagkat alam ni Kristo, kung naalala
hindi malalaman ng buong mundo yung
Oh, nalaman
niyo sa
nangyayari sa Pilipinas, ngayon na nila nalaman kung paano ka yung gobyerno na ito.
tuloy. Oh. Oh, nalaman tuloy. Oh. Oh, isipin mo, yung sinabi pa nila na warrant ipinabasa daw.
sapagkat gusto nila
Eh nung tinanong sila sa Senado, yung pinano ni Imee Marcos, yung sinabi niya na ano ba ang elemento, ay si ano palang nagtanong sa kanya, si Cayetano.
patayin si Kristo. Ngayon, isang eskriba ang lumapit. Ano po ang pinakamahalagang utos? Alam niyo mga nararamdaman ni Kristo, sincero,
Ano daw yung mga elemento nung sinabi? Hindi naman daw pala elementary bangag yung ano niya, yung sinasabi niya doon sa na warrant daw na nandun yung mga ano, pinaintindi ba kay Duterte?
meron siyang
Hindi naman.
Kaya, huwag kang magsisinungaling pag lumapit ka sa Diyos.
Kasi wala naman talaga silang warrant na hawak. Wala pa silang warrant na hawak. Ang sa kanila, inamin na ba doon sa 125 ba yun na ano, na resolution?
Matataya mo. At iba pa sa pagdadasal, magsisinungaling ka pag naloko ka.
Doon sa constitution na sinasabi na warrantless arrest.
Pag humarap ka sa Diyos, humarap ka Panginoon,
Inamin niya talaga doon na warrantless arrest nga yun. Ibig sabihin wala talagang warrant yun. Tsaka isa pa, kung may warrant man sa 59, doon sa 59 na batas, 59 paragraph 2, nakalagay din doon na bago mo dalhin sa ICC pala yung isang may sinasabi ko nung krimen sa Pilipinas, lilitisin mo na sa Pilipinas.
Lilitisin mo na rito. Ah,
Yung sa Supreme Court, si Supreme Court na magsabi na sige, dalhin na yan doon kasi talagang tunay ang mga ano, ebidensya.
ah,
Eh, hindi naman eh.
ayan.
Kaya wala.
Pero may plano ka pa niyang bumalik, sir, na mag-abroad?
Ah, oo naman kasi Mag 40 pa lang tayo, mayroon pa naman.
Ah, bata pa.
Oh, mayroon pa naman. Pero sa ngayon, dito muna tayo sa Pilipinas, makikiano lang muna tayo, makikiramdam lang muna tayo dito sa kung ano mang yung nangyayari ngayon bago tayo umalis. Sana makakabalik ako, pero dapat si Bangag wala na, nag-resign na dapat para ibalik na naman ulit sa mga tao yung ano, yung tiwala sa gobyerno.
Mahalin mo ang Diyos ng buong puso, ng buong makinig po tayo. Buong puso, buong pag-iisip, buong kaluluwa, buong buo. Huwag mong bibigyan ng Diyos ng tira-tirang oras
Kasi ngayon bumabalik na naman yung tanimbala, di ba? Oh.
Oo, bumalik na. Meron na tayong na ano na BVI rin, ganun rin, OFW rin.
Bumalik na naman. Marami na biktima. Oo.
So hindi siya nakaalis.
Kaya ang hirap, mahirap talaga. Mahirap talaga ngayon na ano, bumalik na naman yun.
Huwag niyo na pong patatagalin.
Tapos ngayon, naganap na naman yung krimen, maraming patayan,
Pag kayo po ay tinawag na ng Diyos sa
Oo, nakakatakot na
marami na naman. Tapos
paglilingkod, sa
naman.
sasabihin ng mga pulis daw, yung spokesperson na naging 70% drug free, naging tahimik na daw.
pagbabago, sa pagtulong, sa katotohanan, huwag mo nang patagalin.
Ginano, paano naging tahimik?
Baka dumating ang
Lokohan.
Anong pangalan niyo, sir? Ano nga pala ang pangalan niyo, sir?
Ito din, Michael.
Si Sir Michael.
Oh, isa pa, meron din akong napansin.
Yeah.
Sa panahon ni Tatay Digong, tuni-tuniladang droga ang nakumpiska. Sa harapan ng mga pulis yun, naghuhukay tapos sinusunog yung mga ano, yung mga drugs. O ngayon sa panahon ni Marcos, mayroon ba silang pinakita sa media na sinunog nila o itinapon nila yung shabu na bilyon-bilyon ko na ang nakuha? O wala. Hindi natin alam kung saan napunta yung drugs na yun. Wala naman tayo sinabi na ano, pero mas maganda kung nakumpiska nila dahil wala na yun, sunugin nila o itapon nila, itapon nila sa dagat, okay lang din yun, hindi naman pakinabangan yun.
Ah, oh, yan. Yan, maraming maraming salamat, Sir Michael.
Salamat po ha, Duterte pa rin. Oh, salamat, salamat.
No?
Opo.
Yan. So yan po yung ganap dito. No? At yan, Sir Michael, dating OFW at pabalik na rin siya. Salamat po, salamat.